Alam mo ba kung ano yung pinakagusto ko sa isang gym business? Panoorin nyo po itong proof of completion natin for today. Gandang araw po, ako po si CRP ng Gym Depot. So, ang pinakapaborito ko talagang rason bakit gusto kong pumasok sa gym business is ang gym business pangmatagalan siya. Meron ka ng anak, meron ka ng apo na andyan pa. Ito mga nakikita nyo equipment ito, pruweba to nung sinasabi ko. Ipo-proof of completion natin yung gamit ni Sir Ranath Goyena ng Dagupan City, Pangasinan. So, yung gym ni Sir Ranath, 10 to 15 years na. Ganun nakatagal yung gym niya. So, tumagal na ng ganun. Isipin mo, magkano lang yung investment niya na yon. Ganun nakatagal. Pero ngayon, isa doon sa mga tinuturo ko rin kasi, sa gym business o kahit anong business, huwag ka rin maging kampante. Kasi 10 to 15 years ago, siya lang halos yung gym na naandoon sa Dagupan. Pero ngayon, syempre, nag-usbungan na, nagdatingan na. May mga solid, may mga loyal na clients si Sir Ranath. Pero may mga clients ka pa na pwedeng manggaling sa iba. 'Di ba? At maaari yung mga loyal na yon, baka hindi rin maging loyal set, lumipat. Ang kagandahan nun, isipin mo kung 10 to 15 years na yung gym mo, ang laki na ng pakinabang mo nun, ilang beses mo nang nabawi yung puhunan mo doon. 'Di ba? Nabawi mo yung puhunan mo, ngayon meron ka ng pondo para sa pag-upgrade ng mga gamit mo. Ngayon, ipakita natin muna isa-isa. Hindi, although hindi ko na maipo-proof of completion isa-isa, daanan natin. Pero ito yung mga gamit ni Sir Ranath na hindi natin masyadong na proof of completion at wala sa iba. So ito, nakailang delivery na tayo ng assisted dips at assisted chinning. Eh, ang kagandahan kasi nito, kagaya ko, bali yung kaliwang buto ko dito sa kaliwang siko ko eh. So mahina yung braso ko. So para matrain ko, lalo kung beginner ka, no, paano mo ititrain na mag-dips ka? So ito yon. So dito, may selectorized plates, pili ka lang ng timbang na pwedeng tumulak sa'yo. Kasi di ba, pagka nag-i-spot ka sa dips, inaangat yung paa mo. Ito na ngayon yung mag-aangat sa paa mo. So ito, kung mahina ka sa dips, kagaya ko, load ka lang dito, itutulak ka pataas ng selectorized plates. So, ang gagawin mo dyan, para lumakas ka, dahan-dahan babawasan mo yung selectorized plates para gumaang ng gumaang hanggang mangyari, buong katawan mo na yung binubuhat mo. So, kung beginner ka or mahina yung braso mo pa, Ito, ang dips pa naman at saka chinning ang isa sa pinakamabisang mga exercises. Kaso di lahat nakakagawa nito. So ito, mag-chining tayo. Ganun din. Mahina ako ha, sa totoo lang, tinutulak lang nga ako. So ito, panalong-panalo to. Kung may gusto kang idagdag sa gym mo, the best to, dadayuhin yung gym mo dahil dito. Susunod natin na ipo-proof is ito, hip thrust. So, marami ng naghahanap talaga nito kasi yung iba, it's either sa barbell nila ginagawa to or sa Smith machine. Pero ito, mas persado ko ngayon dito. Adjust mo lang to doon sa kung saan ka komportableng posisyon. Tapos, lagay ka na ang plato. Meron ka na exercise para sa puwet mo. So ito, lalo yung mga babae, dami naghahanap ng ganito. At sigurado ako, may rason na naman yung mga kliyente mo at iba pa na dayuhin ka. Woo! So ito, marami ng order sa atin nito pero bihira natin na ipo-proof of completion. So ito yung leg abduction, adduction na selectorize. So ito, 2-in-1 combo to. So pwedeng pasara para sa inner thigh na exercises. Or para sa outer naman. So ito, bihirang-bihira natin mapu-proof of completion pero napakadami na pong order sa atin nito. So again, may rason na naman para dayuhin ka sa gym mo. Tapos ito, kinostomize natin to kay Sir Nat. So, kagaya na sabi ko dun sa mga videos ko, isa sa pinaka-importanteng equipment is crossover or cable equipment kasi pag pumunta sa gym, katulad nito, pag may nag-tricep dito at may nag-bicep sa kaliwa, wala na magamit yung crossover, gusto mag-crossover. Plus, kunyari ang daming tao, siksikan, dito sa isang machine lang na to, kaya ko nang buuin yung program ko from calves to shoulder, pwede mo nang gawin dito. So, ang maganda rito sa ginawa natin, talikuran ngayon yung crossover. So dito sa unahan, may adjustable crossover si Sir Nat. Pwede mag-single ka cable machine, single cable machine. Tapos, adjustable yung pulley, the best. Sa likod, ganun din.
So dito, pwede mong gamitin yung crossover. Adjustable din yung pulley. Ang liit lang nung space na kakainin nito. Sipin mo. Kagandahan kasi nito, tong maliit na area na to, apat na katao na kagad na makakagamit at over 50. Over 50 exercises ang kayang gawin. So panalong panalo to. Kumbaga alam mo sa totoo lang, ito kasing order ni Sir Ranath, hindi to ano eh, hindi to package. Kinostomize niya to, pinag-aralan niya maigi. Tapos dito ay sa unahan uli. So meron tayong 4x4. So maraming na-order sa atin ng 4x4, lalo na sa mga gym. Kasi ito, meron na tong Smith machine sa likod. So, may Smith machine ka na, again, may cable, crossover ka na naman. Sabi ko sa'yo, hindi ka mauubusan ng exercise sa cable na to. At plus, kunyari, may nagla-lat pull down doon sa isang equipment mo, pasok mo lang tong lat pull down attachment, pwede ka na mag-lat pull down. Pasok mo lang yung rowing foot peg, pwede ka pang mag-rowing dito. Ang kagandahan kasi nito, may pagpipilian yung mga kliyente mo. Meron silang option just in case na, oh, yung rowing machine may gumagamit. Oh, di dito ako magro-row. Yung lat pull down may gumagamit, dito ako magla-lat pull down. So ito, perfect yung combination nito. Plus, hindi mawawala yung super rack natin. So ito yung original na design natin. Super rack, lat pull down sa kanan, squat rack sa unahan, kalahati ng crossover sa kaliwa. Di ba? Pero, ang ginawa ni Sir Ranath, hindi siya umorder ng Smith machine kasi meron na tayo eh. Super rack uli yung kinuha niya. Pero, dito sa kabila, lat pull down uli. Bakit? Kasi kagaya ng mga ginawa natin sa Gym Republic, tatlo ang lat pull down, tatlo ang rowing, 10 ang pec deck, 10 ang crossover, etc. etc. Si Sir Ranath, sobrang tagal na nito sa gym business, alam na niya yung technique dyan. Alam niya na pag dumami yung tao at pipila, sa gym niya ngayon, hindi na pipila. Pupunta ka doon, ang bilis mo matatapos yung program mo. Ilan yung lat pull down niya rito? Dalawa, plus pangatlo yung doon sa kabila. Meron pa siyang ibang gamit doon, ha? So ito yung kabuuan. May pec deck, may assisted squat. Ito, yung assisted squat, panalong-panalo to. Yan yung paborito ko sa lahat. Kasi kung magle-legs ka dyan, safe ka kahit wala kang spotter. So, yun yung importante sa gym business. Napatunayan na natin, napatunayan na ni Sir Ranath na pangmatagalan yung gym business. Kasi ang tagal na niya sa gym business, eh, di ba? Tapos, honestly, yung luma niya na gamit, nabenta pa niya. Imagine mo, magkano kaya nabenta yon?
Di ba? Secret na lang yun. Kasi isipin mo, nung panahon na nabili niya yun, magkano lang yun? Ngayon, kayo na sinasabi ko eh, nagmamahal yung mga gym equipment. Hindi dahil yung gamit mo ang nagmamahal, kundi yung bagong brand, yung brand new ngayon, tumataas na. So ngayon, yung value nito, maaaring sumasabay. Let's say, kung ang brand new nito, kunyari, 100,000 ang halaga. Tapos, dati, nabili mo lang ng 60,000, 10 years, 15 years ago. Kunyari, 60,000 mo nabili. As a matter of fact, after 10 to 15 years, magugulat ka, pwede mo pa rin ibenta ng 60,000. Bakit? Kasi nga, mahal na ngayon yung presyo ng brand new 100,000. Eh, pareho-pareho lang naman. Yung bench press na luma noon, pareho lang ng bench press ngayon. Pinturahan mo lang, bagong-bago na yon. So, ito yung maganda sa gym business. Alam mo, ang pinaka-practical na pwede mong gawin dito kasi kung meron ka sariling gym business, pwede mong iwan. Di ba? Sa totoo lang, hindi natin pagtatalunan na kumikita si Sir Ranath. Kasi hindi aabot ng 10 to 15 years yung gym niya kung hindi kumikita. Tapos makikita mo, marami pa siyang panahon para sa sarili nila. So, kung ikaw nanonood ka kapatid na nagpaplano ka mag-retire na, nagpaplano ka from OFW ka, nagpaplano ka magnegosyo, siguro i-consider mo yung gym business. Kasi sa totoo lang, pangmatagalan to. At promise, hindi siya mahirap patakbuhin. Ako po si RP ng Gym Depot. Gandang araw po.